Yo, what's up mga Lods?
Sige, sandal ka konti.
Hindi na mag ano?
Isang mapagpalang araw sa ating lahat.
Stop na natin.
Welcome to my munting channel. Welcome to RAXXEL YTV Mix. At ang gagawin natin ngayon mga Lods, mga Lodi, ay mag-aahit tayo ng kilay. No? Yung mataray na kilay. Dahil yan ang order sa atin ng customer. O, kailangan kasi kung anong order ng customer, gawin lang natin. Pero mayroon pa rin siyang ano sa akin, yung wala siyang tiwala na marunong akong mag-ahit. Tingnan mo mamaya. Bigla niya nang tututok yung mukha niya sa salamin niyan habang inaahitan ko siya. Kasi nga,
Tingnan mo muna, baba pa lang yan.
ayan, tingnan niyo mga Lods, di ba? Lumapit siya. O, ngayon, di okay na sa kanya. Ayun. Yun eh. Don't judge the book of its cover. Huwag mong tingnan kung lalaki ako o anong klaseng pagkatao ko. Tingnan mo sa akin yung gawa ko, kung maganda ba yung mga gawa ko sa larangan ng paggugupit. Yun. Pag-aayos ng kilay. Ayun. Kaya nanahimik na siya. Hinayaan niya na lang ako na gawin ko ang lahat na aking kakayang gawin sa kilay niyang manipis. Ayun. Dahil nakita na nga niya, yung hindi pa tapos tiningnan niya, okay naman daw. So, ayun. At ganun pa man, eh, nagpapasalamat na rin ako sa kanya at binigyan niya ako ng pagkakataon na mabidyohan siya at ipakita ang kanyang mukha. Kasi karamihan dito hindi pumapayag na ipakita ang mukha. So, salamat naman sa kay madam na pinagbigyan niya ako na makapag-video ako ngayon na pinakita yung mukha niya. So, ganun pa man, maraming maraming salamat sa mga supporters natin dyan. Solid supporters, solid subscriber. Saan man sulok sa mundo, saan man kayo naroon, ay mag-iingat po kayo palagi mga Lods. At samahan natin ng dasal ng araw-araw nating pamumuhay. Dahil siya ang may likha ng lahat. Siya ang may gawa ng langit at lupa. So, maraming maraming salamat mga Lods.
Sa patuloy ng pagtangkilik at pagpapanood ng aking mga video. Sana mapagbigyan niyo ako mga lods. Eh, malapit-lapit na rin to. Watch hour na lang ang kailangan ko. So kailangan panoorin niyo yung mga video ko mula umpisa hanggang tapos para ay malaking tulong na po yan sa akin mga lods. At marami na tayong matutulungan yan pag sakaling pinalad na tayo sa ating munting channel. So, ganun pa man mga lods, what's out, what's up na lang dyan, what's na lang. Comment, like, and share. At kung bago ka pa lang din sa aking channel ay maaari mo na rin pindutin ang subscribe button at hit the notification bell para maging updated kayo kung anong video ang i-upload ko sa susunod. Comment na lang din kung saan nakaabot tong aking video na to. Kung nakaabot na ba ito sa ibang planeta o nakaabot na to sa mga ibang bansa. Kung taga saan man kayo, taga Mars, planet, Saturn, Jupiter, yun. Comment nyo mga lods. At para malaman ko kung nakarating na ako dyan. O ako dyan. Yung video ko pala mga lods. Ayun. So, maraming maraming salamat muli. At panoorin nyo na lang po ito para matulungan po ang aking watch hour. Salamat po sa inyo mga lods. <clears throat> God bless po sa lahat. At may pahabol pang shout out po kay J Adventure sa kanyang idol.
What's up, J Adventure? Ang pangalan ko pala sa YouTube ay, kung i-shout out mo ako next time, Raxxel YTV Mix. Yan. Yan ang channel ko, J. Salamat.